Magandang araw po mga ka-adventures. Ngayon po ay uh, maghanap po tayo ng kabuti dito sa atin. Uh, meron akong nabalitaan. So meron daw nakita dito na kabuti yung pamangkin ko. Kaya hanapin po natin. Bali, ngayon po kasi na season yung tagtubo ng mga kabuti, yung uong sa Ilocano. Uh, maghanap po tayo ng uong, saka kukunin po natin. Tignan po natin sa gilid-gilid. Uy, ayun, may nakita na ako mga ka-adventures. Maghanap pa po tayo ng iba, baka meron pa tayong mahanap. Ayan. Medyo marami-rami din yung uh, nakita po natin. Hanap pa po tayo. Marami pong mga kahoy dito. Uh, iba-iba. Uy. Meron pong puno ng uh, lansones. Yan, sa likod natin, lansones po yan. At ito naman ay, yan, kaimito. Saka meron din silang uh, uh, natin, mangustin. Yan po yung mangustin mga adventures. Yan, sa likod natin, mangustin po yan. Yung color uh, violet. Saka nagtanim din po sila ng papaya. Saka meron ding kawayan. Yan. Saka durian. Uh, merong durian na maliit. Yan. Saka merong durian na uh, malaki. May bunga. May bunga po yung mga, mga durian po nila mga adventures, oh. Yan, mga bunga ng durian po nila. Pero maghanap, hindi po durian yung ating kan po dito, yung ating sinapol, kundi uong. Maghanap po tayo ng uong para meron tayong isagpaw sa mga gulay, or di kaya ay uh, igisa. Igisa po natin yung mm, uong.
Ayun po. Bali, nandito na po tayo sa may malapit sa dulong bahagi, kaduluduluhang bahagi ng uh, er, uh, lugar po natin. Yan, tignan po ninyo yung buko. Maraming bunga. Saka dadalhin ko po kayo sa may lugar na maraming gagamba. Yung gagambang malaki. Spider. Lawlawa. Papakita ko po yung, tignan po natin tong kwan po. Ah, uh, lansones. Yan. Yan po yung tinatawag na lansones mga ka-adventures. Kung mainog po ito ay magiging kulay yellow. Yan. Kulay green pa lang dahil hindi pa siya nahinog. Yan po, may langka din po sila. Yan, merong another na lansones. Yan po. Medyo pahinog na ito. Pahinog. Medyo pahinog na po yung uh, lansones po nila. Uh, hindi lang pwede na hindi lang natin pwede na kunin dahil hindi naman sa atin. Kaya hanggang buya-buya na lang po tayo. Yan po yung gagamba mga ka-adventures. Ang laki. Nakakatakot. Yan, nagkalat po sila dito. Ito po. Hmm. Ang lalaking gagamba. Hmm. Yan. Meron pa po doon. Ayan po. May nakita po tayo ditong uong na nag-iisa. Ayan po siya. Uong. Hmm. Kunin na po natin to, pangdagdag po natin sa uh, nakita natin kanina. Yan. Uong lang sa umaga. Ayan. Baka meron siyang kasama mga ka-adventures. Baka meron po siyang kasama. Hanapin po natin.
Hindi po ito uong agado. Dahil kung uong agado po ito, ay nagado po. Marami. Kaso kay iisa, uh, ang tawag dyan ay uong agmaymaysa. Yan. Uong agmaymaysa. So meron na tayong nakitang isa na uong agmaymaysa. Maghanap pa po tayo dito sa gilid-gilid. Kumbaga mga is isa't kalahating hektarya po ito. Kaya sigurado tayo na hindi po natin ito ma makikita lahat kung meron mang uh, uong na nandito ngayon. Mabalikan na po natin yung uong na nakita natin kanina para makauwi na rin tayo at makapagkape. Nandito yan sa gilid. So ayan po. Yan na po yung uong kanina. Medyo madilim. Hmm, yan po yung uong na kukunin po natin. Yan, saka meron din po dito. Saan na yun? Meron din po dito kanina eh. Pero yung nandito, uh, medyo maliliit pa. Eh, parang wala dito. Parang nataw-taw po tayo. Saan na kaya yun? Ah, ayun. Ayan. Ayan. Ah, dalawa. Meron daw nakuhang dalawang uong. Yan, ito po yung iba. Hmm. Mushroom. Uong. Sa Bisaya, ang tawag po dito ay ligbos. Yan. Hmm. Marami. Tatlo na. Saka may kukunin pa po tayong iba. Yung iba ay na ano na. Naagnas na po yung iba. Pag umabot ko hanggang hapon, ay hindi na po siya aabot.
Tignan po ninyo. Hmm, tignan po ninyo. Dami. Papakita ko po yung lahat na na, na, na ipapakita ko po yung lahat na uh, nahanap po natin. So ayan po. Ito po yung lahat po natin na uh, nahanap. Yan, sangkasidaan na po ito. Pwede natin siyang igisa na ganito lang. Pwede din natin siyang ihalo sa mga uh, gulay-gulay. Saka sa mga noodles, sa ano pa ba? Sa sardinas, yan, pwede po siyang ihalo mga ka-adventure. Kung meron tayong mahanap ulit dito, ay susubukan nating mag-catch, ah, mag-catch. Susubukan po nating uh, mag, magluto ng kabuting uong. What? So bali ngayon ay kukunin na po natin to, itong ating mga nakuha. At baka baka hanggang dito na lamang din po yung video po natin. So maraming maraming salamat po mga ka-adventures sa mga, ay bago po yon, pakpakita, ipapakita ko po sa inyo yung bunga ng mga prutas po dito dahil ngayon ay bunga na nila. Pakita po natin. Ito po yung tinatawag na durian. Yan, maraming tinik. Meron pa po dyan. Mga bunga ng durian. Delikado po ito pag, pag mahulog at nagabatog tayo ay delikado. Ito po yung kanyang bulaklak. Ganyan po yung kanyang bulaklak. Hmm. Yan. Saka papakita din natin yung bunga ng mangustin. Baka may hindi pa po nakakita ng mangustin, ay ganito po siya. Ganyan po yung kanyang bunga at ganito po yung kanyang puno. Yan po yung kanyang puno. At ito po yung kanyang bunga. Bunga ng mangustin. Ito po yung isa sa gusto ko pong prutas. Yan. Dahil masarap po para sa akin. Hindi pa po yan hinog. Pag mahinog po yan, uh, magkukulor maroon kanyang kulay. Saka meron ding papaya po doon. Sa banda po roon, papaya. At sa banda po roon ay merong Uh, rambutan. Ayan po, yung rambutan. Rambutan, malapit ng mahinog. Saka meron silang uh, dragon fruits. So baka hanggang dito na lamang po itong video po natin. At muli po, uh, maraming maraming salamat po sa panonood. At see you on the next one.